Kabi-kabilang landslide ang naitala sa Cavite dahil sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Kabilang na riyan ang pagguho sa barracks ng mga manggagawa sa Tagaytay. At live mula sa Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary, nahanap na ba yung mga natabunang trabahador?
Julius, na-recover na nga yung tatlong bangkay ng na-landslide ng mga trabahador dito sa Tagaytay, no? Habang isa naman yung nasagip at naging pahirapan yung rescue operation na umabot hanggang kaninang tanghali dahil na rin sa lakas ng ulan na nararanasan dito sa Cavite.
Napaiyak na lang ang mga maintenance worker habang minamasdan ang barracks nilang natabunan ng gumuhong lupa sa may boundary ng Tagaytay at Silang Cavite pasado alas 11 ng umaga kahapon. Apat sa mga kasama nila na nooy nagpapahinga sa barracks ang hindi nakalabas.
Bala, bala, kuha ng bala, dali!
Sinubukan nilang sagipin ang mga ito pero nahirapan sila dahil sa makapal na putik at mga bato. Ayon sa supervisor ng mga maintenance worker, nasa bangin na bahagi ang kanilang barracks na napapaligiran ng retaining wall kung saan may mga itinambak na lupa.
Nag-collapse. Bago ang lupa, siyempre tinulak ko lupa yung bakod. Eh, siyempre, narina ang mga lupa. Kasi yung tinatayo ng mga nakatira sa barracks, matigas na lupa ho eh. Kaya natabunan sila.
Bago ang landslide, ilang araw na ring umuulan sa lugar. Dumating naman ang mga rescuer kalaunan. Isa sa mga natabunan na nasagip, pero bangkay na nang ma-recover ang isa pa kagabi.
Initially, pag-conduct ng search and rescue operation, nagsisigaw yung mga rescuer, nagtatanong kung meron bang nakarinig sa amin, at kung nakarinig ka ay sumigaw ka. Luckily, yung isa po ay nakapagsigaw na nandun siya sa area.
Magdamag ang rescue operation pero pansamantala nang tinigil dahil naging delikado ang sitwasyon.
So the struggle was there on the side of the rescuer, even doon sa aming backhoe na dinala doon. Lumulubog siya ng lumulubog habang patagal siya nandun sa area ng pinangyarihan.
Alas 7 kaninang umaga muling naghukay ang mga otoridad. Dito na nakuha ang ikatlong biktima. 6 na oras pa ang lumipas bago nakuha ang ikaapat at huling biktima. Kinordon na ang lugar para hindi na puntahan ng ibang tao. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung mayroong dapat managot sa nangyari.
Julius, nandito ako ngayon sa Barangay Aguado, dito sa Trece Martires. Pakita ko lang sa iyo yung sitwasyon dito matapos gumuho nga yung isang tulay dahil may dumaan na truck. At sanhi rin ito ng araw-araw na pag-uulan dito sa Cavite. Kaya naging pahirapan yung sitwasyon. Sa ngayon, medyo isolate yung lugar, lalo na yung relocation area dahil yung mga tao nga ay natrap at gagawa na lamang daw na paraan yung barangay para magkaroon sila ng temporary na tulay. Julius.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.